Pag umaandar na.
Hindi, okay na. Umpisa na natin.
Mahaba-haba yan.
Mahaba nga yan, puwet.
Okay lang.
Pwede ano, usap pa kayo.
Joji, musog ka. Kuya, ikaw, Jessil.
Hi. Hi.
Yo.
Taking up.
Hindi kaya, hindi kaya, hindi kaya.
Same.
Ayun, ayun.
Sa tagiliran siya.
Mamaya na.
Bukas yan.
Daw?
Ayan, malapit na.
Ayun na, simulan mo na.
Ah, okay na. Kanina pa.
Ayun na po. Biyahe na po.
Christian, say hi!
Christian, hi daw!
Woo!
Yeah. Yeah. That's what I'm talking about.
Yun mo to, maganda.
May cruise. Mamaya pa. Kunin mo yung horizon.
Eh, yung mga isda, mga isda.
Yung horizon. Proof of purchase.
Tapos nalaglag yung cellphone, no?
Sa laglag cellphone po.
Proof of purchase.
Sorry po.
Yun lang. Ba't ako hindi na bibidyohan? Ayan.
Yeah. Siya po yung ano, founder.
Founder, founderan.
Siya po yung nagtatambol sa harap. Yung crucial.
Pero, Jim.
Tatang.
Nasaan dyan?
Kaliwa, ayun.
Ayun! Abot ba?
Uy, ang ganda ng horizon.
Woohoo! Parang wala lang, oh.
Uy, kunin mo yung click 5. Ayun o,
Nasaan ang click 5?
click 5.
Click 5.
Click 5.
Ayan, click 5.
Happy birthday. Oh, wow, yeah.
Ayan, malapit na tayo. Madikya!